Guys, Happy Father's Day! Ako po yung winner ng kay Tita Maria Luis Vlog and Len Luis Vlog ng 2,000 sa halagang 2,100. At i-claim ko po sa GCash ko. At isinend niya na po sa GCash. Maraming salamat po kay Tita Maria and Len Luis Vlog. Guys, tara let's i-claim ko na po ang aking panalo. At mag-grocery po ako ng ano, at ipapagawa ko po yung cellphone ko na isa para may magamit ako sa pagpa-vlog ko. Thank you. Tara, let's go sa tindahan. Let's go!
Ulam ko yan. Sa bahay niyo. Kailangan mo ng papel. Papel.
May 20 ako! Walo kayo nun! Iwan yung pagdito!
Hi, Tita Maria Luis Vlog and Len Luis Vlog. Ito na po yung pinamili ko po ng napanalunan ko po sa ruleta ninyo. At maraming maraming salamat po sa inyo. At saka sa admin po. Maraming salamat po. Kay Tita Carmen de la Cruz and kay Shidan Lolo. Thank you po. Thank you po ulit sa bigay, ay sa pananalunan ko po. Maraming salamat po. Ito yung cellphone. Magagamit ko na po yung cellphone na nagawa ko. Dalawa na yung cellphone ko.
Thank you. Thank